Sige. Sige. Sige pa. Yes. Linaw ng tubig. Sobrang linaw. Nindot na. Yan, nandito tayo mga ka-jammers sa Capitancillo. Isang islet dito sa Bogo. Walang naninirahan dito kundi yung nagbabantay lang ng bantay dagat. Ayan. So, lighthouse lang ang nandito. Ayan. Ruins na ng ano.
Balik.
Di alam mo. Lilibutin natin to kasi ang liit lang ng island na to kaya maikot ko na. While bumababa sila doon, iikutin na natin to. Tapos mamaya magpalipad ako ng drone dito, makikita nyo talaga na ang liit lang ng island. So ang ganda. <clears throat> Sobrang linaw ng tubig.
Isa pala tong diving spot dito sa bayan namin, Bogo, Bogo City, sa northern part ng Cebu. Kaya <clears throat> baka gusto niyo puntahan dito, mag-message lang kayo sa akin para bigay ko yung number ng pwede ninyong maarkila na bangka, yung sinakyan namin. Ayan ang to go. Ayan ang to go. Barko dumaan dito sa ano. <clears throat> Ayan. So sobrang liit lang talaga, no? Ilang ano lang maikot mo na to. May lighthouse na sila, no? <clears throat> Yeah. Super. Thank you, Lord. <clears throat> Yan. Yan, mayroong mga cottage dito na ano, pwede nyong rentahan. So, ang liit lang talaga ng island. <clears throat> Walang <clears throat> makitang buhangin ngayon kasi ano, high tide. Nahurot to dahil itong lubi diri, no? Pagbagyo.
Oo, naikot na natin mga ka-jammers, no? So, ang liit lang talaga ng island na to, islet. So, <clears throat> ayan. Itong buhangin, ano, umiikot to depende sa current ng tubig. Ayan, ang linaw. Sobrang linaw ng tubig. Ayan. Ayan, sobrang lapit.